Ngunyan po, ikinaougmatang makaulay ang satuyang gobernador, nasa linya siya ngayon.
Governor Boboy Hamor sa Pag-usapan Natin.
Magandang umaga po, Diyos maray na aldaw sa imo, Gob. Magandang umaga, Gob.
Hello?
Yes, Gob. Good morning po.
Diyos maray na aga, Julius.
Good morning, Gob.
At uh, sa probinsya ng Sorsogon, no?
Opo.
Padagos ang mihoras na binibigay ng Kapitolyo, no?
Yes.
Nagpo pa yan sa nakaaging bulan.
Mhm, mhm.
Kaya siguro matatapos na ang katorse na banwa sa na syudad.
Opo.
Pero next week, umpisa na naman yung bigay natin ng school supplies sa mga estudyante.
Yes, yes, yes. Mhm. Mhm, mhm. Opo.
No?
Oo, sakto-sakto lang.
Okay. At uh, tuloy na yung tinapay uli.
Aha, aha, aha.
Siguro, a matter of forty-five days, darating na yung mga uniforme para sa mga bata.
I see. Oo. Opo.
No? So, ibig sabihin, eh, talagang tuloy-tuloy ang programa natin, lalo na sa programa seven K.
Oo. O, da- dagos-dagos ang bulos.
No? Kaya, namamatayan, hindi na pwede diktahan.
Mhm.
No? Talagang nakaprograma, hindi ningas sugod na programa, tuloy-tuloy na programa para sa pangangaipo sa mga taga-probinsya ng Sorsogon.
Nakasistema. Yes, Gob. Opo, opo. Dakulang pasasalamat po yan sa mga taga-Kapitolyo. Ah, siring man po sa imo.
Hindi, hindi kailangan namin ng pasalamat.
<laughs> Ah, oo.
Obligasyon to. No?
Oo, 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 oo.
Tandaan nyo, pera nyo to, pinangangasiwaan lang natin na maayos.
Aha. Yan.
Na dapat ang nakakarami, ang nakaka-, nakikinabang.
Oo, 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 tama ka, Gob. Oo.
Kaya sabi ko, eh, magtiwala lang kayo sa gobyerno nyo at eh, marami pa tayong programa.
Mhm. Mm.
O ang L P A namumuo sa Mindanao, may binubuo tayo ngayong programa.
<laughs> Yan, oh, yan.
Kasi ang kabuhayan natin, halos na lahat ng sektor, no, naaalalayan natin.
<laughs> Aha. Ah. Mhm.
Ano, hingiin na ako ng pahintulot, ginagawa na ng programa yung seven K plus, doon naman sa mga driver, doon sa jeepney operator.
Okay. Mhm, mhm. I see. Iba po ito, bago ito, Gob, ah, bago. Jeepney operator.
Ah, bago to, ah, kakapitalan ng probinsya, ang one hundred units, pero Francisco na jeep.
Aha. Okay. I see.
Opo, yung modernization na jeep ngayon, opo, aircon, pero malaki ang diferensya kasi sa ngayon, ang binibili na galing Russia, galing China, galing India, umaabot ng three million.
Pero age, ano pa rin, yung modern jeep na ito. Oo. Okay. Oo. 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 Malaki. Oo, oo.
So itong programa natin gagawin talagang tulong.
Okay.
Kasi ang halaga nito, nasa nine hundred three something lang.
Yung Francisco Motors po. Okay, okay.
Opo, Francisco Motors, eh, maganda rin kasi at ito, gawa atin.
Oo. Aha. Oo. I see. Kaya, mm,
Gawa atin, kaya may piyesa na ready.
aha. Oo. Aircon po ito ko ba? Aircon.
Aircon.
Oo, oo.
Uh, at ito may L C.
May, may L C.
Oh, luma-, lumilipad.
Gob naman.
Hindi, biro mo lang.
<laughs> Hindi. Yeah, yeah.
So, ang una natin, panimula, sandaan.
Ah, okay. Okay, isang daan. Okay.
Okay.
Mm.
Uh, ang, sabi ko nga, inaayos natin ang programa.
Okay.
Uh, inumpisa natin mag-profile doon sa mga driver.
Mhm, mhm. Okay.
Di ba? Ano ang kondisyon?
Opo, opo. Aha.
Dapat physically fit ka magmaneho.
Okay, okay. Ah, sige. Ah.
Pasensya na lang dyan yung may edad na may rayuma, hindi ka kasama niya.
Opo. Oo. Eh, lalamigin yun sa aircon, Gob, eh.
Ah, hindi. Gusto ko maging practical.
Oo, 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 oo.
Gusto ko ang programa itutuloy.
Tuloy-tuloy. Okay, okay.
Bakit?
Oo.
Ang plano, yung isang, yung one hundred units, after four months, magiging one hundred one yan.
Mhm. Ah, dadagdag ng isa. Okay, okay.
So, dahil ang binayad, ibibili natin.
Ah. Opo, opo. Oo, okay, okay.
Kami bayad to.
Oo, oo, oo.
Oh, kakapitalan kayo.
Oo.
Pero, alam mo naman, ang gobyerno hindi nag-iisip ng balik.
Yes, oo.
Ang balik nito, dagdag.
Dagdag. Okay. Parang in- naipon yung bayad.
Okay. After five months, magiging one hundred two na to.
Oh. Mm. Okay, okay. Kada buwan isa.
Ang kwintada ko, kung tama ang sumada, tamang calculator ko, sa isang buwan, yung isang daan manganganak ng nineteen.
Oh. Okay. Sa isang buwan, nineteen ang addition.
Sa isang taon pala, sa isang taon.
Isang taon, isang taon, Gob. Isang taon. Opo.
Isang taon.
Oo.
Doon sa second year, yung isang daan, hindi na one hundred nineteen, kung hindi, one hundred thirty-eight na.
Oo. Nako, ang bilis dumami.
Tuloy-tuloy ito parang may domino effect.
Tuloy.
Pero, yung dagdag niyan galing doon sa binabayad.
Nako. Ganda. Opo, opo. Oo, yung amortization more or less.
Okay.
Oo.
Ngayon, ang plano, magbabayad ng fifteen mil.
Mhm.
Buwan-buwan.
Mhm.
Pero, ang babayaran mo lang dose mil, ang tres mil, gagbang gagaling sa abot kamay.
Wow. Mhm. Discount. Oh, nako, ang ganda ng programa ko.
Eh, ito tunay na tulong.
Oo, ang ganda ng programa.
Uh, huwag na natin isipin na mag, alam mo, gobyerno hindi naman nagnenegosyo.
Yes, oo.
So, sinisistema lang natin kung paano natin matulungan.
Napakagaan nito sa kung sino man ang mag-avail nito.
Napakagaan.
Opo.
Kaya lang, mag-undergo sa profiling at gagawa tayo ng isang opisina kasi hindi biro-biro to.
Okay. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah.
Meron tayong opisina dyan, yung cooperative specialist natin na si Paul, i-convert ko not an cooperative, but an association.
Okay. Okay. Association, hindi kooperatiba.
Kasi may existido na na kooperatiba eh.
Oo. Opo, opo, tama. Oo.
Di ba?
Oo, tama. Oo.
Kasi kung ipapatong pa natin doon, baka magalaw yung pera.
Eh, wala. Yes, yes. Oo. Kasi iba na ang usapan nun. Oo.
So, ina, inaabat, in, in-anticipar ko na ang mangyayari.
Okay. Okay, okay.
Ay, ay, ay arong ako sa alta.
Ay, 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 Gob. Ay, ay. Ay, ay.
Kaya pigagamit ko ang alimanta ko.
Mm, mm, thank you, Gob. Mm, yan. Eh,
So, so ito binubuo natin.
opo.
Actually, kahapon, bigla, nabigla yung mga bukal.
I see.
Kasi, siyempre, uh, inatag ko ang programa.
Oo. Okay.
No, na English na ang <laughs> programa.
<laughs> Okay.
Oh, yan yung programa. Hagad ko ang suporta niya.
Ah, ah, ah. Opo, opo. Gob, sa profiling, Gob, ah, aside from physically fit.
Sa profiling, walang abogado.
Okay, okay. Ah.
Kasi makikialam ang politiko dyan.
Mhm, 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 mhm.
Categorically, sinabi ko, walang abogado.
Okay, okay, okay.
Honest to goodness sa profiling.
Okay, very good. All right. Ganda niyan. Ang ganda ng programa niyan, Gob.
Kaya sabi ko, kung gusto natin to mag-expand, dapat i-consider ta through profiling ang pwede.
Mhm. Yes. Okay.
Kaya hagad ko dispensa niyan pala.
Opo.
May, may mga driver dyan na hindi pwede sa programa.
Hindi papasok sa programa.
Opo. Sana maintindihan.
Oo.
Yan pala, humihingi po ng paumanhin sa paagi sa programa mo.
Okay.
This is an, a good program, a good project na mapapakinabangan sa gabos.
Yes, it is. Aha. Opo. Oo. Hindi lang basta-basta programa.
Hindi ito pwede pagsamantalahan.
Exactly, Gob. Oo. Ang ganda eh. Panganganak ito. Ang laki ng...
Hindi. Umikot ka sa buong Pilipinas, walang ganitong style na programa.
Oo. Oo. Bago. Something new ulit ito. Dito pa sa Sorsogon. Grabe.
Actually, sana maduplicate ito ng ibang probinsya.
Exactly, Gob, no? Di ba? Kasi pwede naman.
Actually, magkakapital tayo one hundred million.
Aha, aha.
Ang ibibilhin muna natin ninety-three million.
Kasi, oo.
May buffer tayo na seven million.
I see.
Whatever event na mangyari. Yan ang pagplano.
Ganda. Ang ganda. Oh, ma-appreciate ito ng mga driver.
So, sabi ko nga, tuloy-tuloy ang programa natin, no?
Mm. Opo.
Hindi ito mga ningas kugon.
Mhm.
Uh, three hundred thirty-three days pa ako na bilang gobernador nyo.
Yes.
Maglaom ka mo dahil nag-aandar ang probinsya, nag-iisip tanganing ang gabos na sektor makinabang.
Mhm. Mhm. Yes, tabi. Tama ka, Gob, dyan.
Hindi mapundo ako bilang gobernador na diri ko ma-reach out ang gabos na organisasyon.
Ah, ah. Ayan.
Luway-luway na.
Luway-luway lang.
Di tayo pwede ibigla, konsiderasyon ta ang kwarta.
Opo, tama. Oo.
Kaya salamat tabi sa mga nagmamatyag, lalo na ang mga listener mo, Julius. This is a good project para sa probinsya ng Sorsogon.
Opo, Gob. Yes, Gob. Mhm.
Dahil in twenty thirty,
In twenty thirty, ang bisyon kan probinsya kan Sorsogon na ang probinsya kan Sorsogon will be a province with prosperous, resilient, and empowered people living with dignity and pride.
salamat tabi, Diyos mabalos, uh, happy weekend.
Aha.
Uh, Bisera, uh, <laughs> actually, sige ko libot sa mga coastal.
Opo, Gob.
<laughs> Nagpapapila tayo dahil na, na, namatian ko, namatian din.
Ayan na, okay.
Kahit papano, eh, sabi ko nga ni, oh, dahil sa pambakal mo lang maki, ano ni, panghipno sa tulak na mainit na malipot-lipot.
Opo. Makadaradagdag lamang. Oo. Oo. Epekto kan habagat.
Actually, no, um, ngayon galing ako sa store, saka siguro sa Tres Martires, Kahapon sa Boton, sa Abuyog.
Okay.
Ang inaatake ko yung malapit sa dagat.
Aha, aha, aha. Okay.
Eh, kasi kahit pa paano, <laughs> makatulong tayo.
Opo, Gob. An
Nung isang araw galing ako sa Castilla, lahat na coastal, pinasok ko.
Aha.
Ah, alam na nila pag nandun ako. Understood na.
Alam na, alam na nila. Ah, uh, yes, Gob.
Kaya, salamat po ng tabi, Julius, sa pagpapaintindi, pagpapasabot sa probinsya ng Sorsogon.
Opo. Opo.
Ipaabot mo sa pamilya mo. Dako-dako, natdanon ang boses mo sa probinsya ng Sorsogon.
Ay! Salamat po, Gob.
Then, board member of the province of third District of Sorsogon. Third District, ha?
<laughs> Gob talaga. Suminakay pa man si Gob. <laughs> Thank you, Gob. Mabuhay ka. Ayan po.
Governor Boboy Hamor sa Pag-usapan Natin.
Sa padagos niya.